Mga kabukid, ganito pa rin po yung sitwasyon dito. Kahit alam po.
Boss Dit dito.
Eto po. Ah, Kuya Didi, eto po.
Kulang pa po ng mga...
Ay, may order. May order pala si Sir kay Kuya Didi, mga kabukid. Ito po yung sitwasyon dito, kahit na may bagyo, marami pong mga pumipilang bumibili ng ano, ng isda. Ayan po, nakapila po sila. Ayan po yung mga sasakyan nila. Sa iba-ibang lugar po sila galing. Ito, may parating na bangka. Yung mga sila Kuya Benji tsaka si Henry. Kaya sinalubong nila yung ano, yung huli ng ano, ng mga ibang mangingisda, mga kabukid. Di na tayo sumama kasi ano, malakas yung alon. Di na tayo sumama, malakas yung hangin eh. Bagamat walang ulan pero may bagyo po, mga kabukid. Ito sila. Ito pa lang yung pangatlong bangka na parating. Ay, ito pala yung isa, sila ano, Kuya Boy, nandun pa. Pauwi pa lang. Ayan po yung mga bumibili dyan, oh. Sir, taga saan kayo, sir?
Pero ako dito lang ako.
Taga dyan po kayo. Kay boss, taga saan kayo? San Miguel. San Miguel, oh, ayan, taga San Miguel, Balaong. Oy, shout out. Ayan.
Ang dami, oh.
Ay, sila ate, taga Santa Lucia pa sila, mga kabukid.
Eh, pare, oh,
Ay, ang dami. Ayan, solve kayo dito.
Solid.
Oo.
Ang laki.
Oh, may malaki po, ma'am. Ayun po, oh. Ihiwalay na ni Bayani. Eh, sa kanya yata yun. <laughs> Sa'yo ba yan? Oo. Oo, hindi kay madam daw pang ano mo, yung malalaki. Yung kay madam. Oh, ayan, malalaki po ngayon. Ang dami. Sinalubong po nila yung mga mangingisda para makuha nila yung isda kasi marami ng tao dito. Doon po sila nanggaling. Oh, ayan, laki oh.
Laki oh.
Oo.
Para makuha nila.
<laughs> Ayan, kaya sinalubong po nila, kinuha nila yung huling isda kasi marami na nakapila po dito, mga kabukid. Ayan po sila, oh. Ayan na sila, madami. Sobrang dami na naman yung tao dito. May bagyo po ngayon, may bagyo po tayo ngayon. Mag-iingat po ang lahat. Buti na lang dito, walang ganong ulan. Ay, tataas nila yan. Tapos ito pa, oh. Marami pa dito. Ayan, kung dito tayo. Maraming mag-aagawan dito. Ito si Sir, meron palang ano, order pala kay Kuya Didi pala. Sir, mga kabukid. Marami nang mo-order kay Kuya Didi. Ayan, yung malalaki, yung pinipili.
Hindi, mayroon pa doon.
Sir, taga saan po kayo, sir?
Santa Ana, sir.
Santa?
Santa Ana.
Ah, Santa Ana. Dito lang yun. Kapampangan, Candaba, Santa Ana, pagkatabi ng bayan ng Candaba. Pwede din, magkano yung ano order ni sir?
Yung 3 kilo 100.
Ay, hindi. Ilang ano, ilang 60 kilos.
60 kilos.
Ang dami. Sir, good morning po. Pwede ko po ba kayo sama sa vlog ko, sir? Ah, sir, saan niyo po dadalhin yung isda niyo? Kadami niyo pong binili.
San Miguel, pulutan.
Ah, pulutan. <laughs>
Ayun sir, tingnan niyo yung ano.
Ay, 60 kilos pa ang in-order ni sir, mga kabukid. Dadalhin daw sa San Miguel. Ito pala, sa kanya pala yung inaano dito, yung inihiwalay. Ayan, ang dami. Ang halaga po nito, 3 kilo, 100 lang yan, mga kabukid.
Unahin ko muna yung... Sige, sige, mamaya na lang kami. Doon muna.
Oh, medyo nagkakagulo ng konti, mga kabukid, kasi madaming bumibili ng maramihan. Pero meron pang parating na ano, mga kabukid, meron pa pong parating na mga mangingisda. Nandiyan pa yun sila Kuya Boy, parating na din, oh.
Ano, nagtitinda ng isda yan, no?
Eh, ay, ma'am.
Ma'am, sinasabi mo ba yung presyo?
Saan po?
Sa presyo ng 3 kilo, 100 ba?
Opo.
3 kilo, 400 benta na ito eh.
Eh, <laughs> saan po nakapesto, sir?
Navotas.
Ah, sa Navotas. Mahal po yung ano doon, sir. Mahal yung isda ron.
Madamo.
Eh, nakakuha na kami. Amin nga yung malalaki.
Oh, sa kilaman pala yung malalaki. Yung...
Niloloko ka lang nung asawa
Oh, mag-asawa po, opo. Oh. <laughs> Galing po kayo, sir, Navotas?
Malabon, Malabon.
Ay, Malabon, sorry, Malabon. Ang layo pa wala ng pinanggalingan nila, sir, mga kabukid, sa Malabon.